Kamusta kapayo and welcome back sa aking channel. Meron akong tanong sa'yo. Nakagawa ka ba ng terrible mistake? Nahihirapan ka bang patunayan muli ang iyong sarili? Or nawawalan ka na ba ng pag-asa na mabuo muli itong pamilya mo? Kung oo ang sagot mo, para sa'yo ang video na ito. Para pala dun sa mga bago kong viewers, I'm Relly Castillo and welcome ho sa aking channel. I hope na mag-enjoy ho kayo sa ating topic for today. And if you're ready, let's go! Okay, as much as gusto ko na po sana talaga tapusin ang ating cheat series, eh hindi naman natin pwedeng pabayaan yung ating fellow kapayo. Nanghihingi kasi siya sa akin ng advice na kung paano siya makakabawi dito sa kanyang partner since nakagawa po siya ng matinding pagkakamali. In other words, eh, nagloko siya. Hindi niya alam kung tama ba yung ginagawa niya, hindi niya alam kung paano siya makakabawi, kung may paroroonan pa ba yung mga ginagawa niyang effort. So, subukan po natin siyang tulungan. But hindi naman nag-i-specify lang sa isang tao itong ating video. First of all, I am very grateful na gusto mong i-fix yung relationship mo sa iyong partner. Na alam mo nagkamali ka at gusto mong bumawi sa iyong family. Mahalaga kasi na alam mo ito, hindi yung puro tayo manipulation sa partner natin na kesyo, eh kasi puro siya ganyan, eh kasi meron siyang pagkukulang. Alam mo, bumawi ka muna, mag-exceed ka muna ng effort mo. Eventually, by God's grace, magtatanong din siya sa'yo eh, kung ano ba yung pangapagkukulang niya, bakit mo ba ito nagawa sa kanya, and yun na yung panahon para sabihin mo yung mga hinanaing mo. But let me warn you ha, hindi po ito magiging madali, hindi rin po ito magiging mabilis. But still, i-pursue mo kasi ito yung moral thing to do. So ang aking payo po ay nahati into four section. Pero hindi po ito yung mga bagay na dapat mong bilhin. <laughs> Hindi rin po ito yung mga gamit na dapat mong ibigay para maayos yung relasyon nyo. At para sa aking first na payo is you need to try. No will always be the answer unless you try. Failure palagi ang magiging outcome unless susubukan mo. Kahit na alam mo na yung mga isasagot niya o alam mo na yung mga sasabihin niya na kesyo, ah wala, hindi na kita mapapatawad. Ah hindi, hindi ko na malilimutan yung mga nangyari. Gawin mo pa rin. Kailangan mong mabawi yung trust and love na tong partner mo. And syempre, wala kang magigain unless sisimulan mo siya. Huwag mong mamaliitin yung mga efforts mo. Kahit na hindi mo pa nakikita, kahit hindi pa siya nagmamanifest, may nangyayari dyan. Little by little, believe me. You know, kalimutan mo muna yung sarili. Hindi tayo dapat nagpapadala doon sa, naku, ano na lang yung sasabihin nila? Naku, ano na lang yung iisipin nila? Kasi in the first place, talagang meron na ho silang nasasabi at meron silang naiisip sa'yo. But nasa kamay mo yan para magbago. Hindi tayo dapat magpa-define sa ating past. Mag-focus tayo sa ating present ngayon. Ayusin natin yan.
Yung second ko naman na payo is accept the consequence. Yung point lang na bigyan ka niya ng pagkakataon na bumawi sa kanya at sa family nyo is malaking malaking blessing na. Dahil tulad po ng nabanggit ko, iba-iba tayong klase ng tao and meron tayong mga specific people na mas pipiliin nila yung kanilang sarili, pipiliin nila yung kanilang welfare the moment na nasaktan sila ng kanilang significant other. Hayaan mo siya na sigawan ka, nabulyawan ka, na i-curse ka. Karapatan niya yan kasi syempre nasaktan siya, devastated siya. And malaking tulong na nailalabas niya yung mga saloobin niya kasi kahit papaano nababawasan yung burden na nararamdaman niya. Mas mahirap po yung mga taong nagkikimkim ng galit kasi naku, walking time bomb yan. Anytime pwede siyang sumabog. Okay lang sana kung maglulupasay lang siya dyan, maghahagulgul lang siya dyan. E paano kung biglang nagdilim yung paningin? Paano kung biglang sinaktan yung mga anak nyo? Diba? O kaya nanakit siya ng ibang mga tao, nanggulo siya. Or ikaw, baka saktan ka rin niya. But syempre, ibang usapan na kung pinatalon ka niya sa third floor ng inyong bahay o kaya pinalangoy ka niya sa kumukulong mantika. Diba? So, pinahihirapan ka ba niya ngayon? Masungit ba siya ngayon? Talagang ganyan. Ituloy mo pa rin. At para po sa akin, third na payo is know the ending of your story. Diba? Pag tayo nanonood tayo ng mga action film, ano yung kadalasan na nagiging plot ng storya? Diba? Yung bida, hirap na hirap na siya. Yung anak niya o kaya yung asawa niya na-compromise na. Hindi na niya alam kung saan siya magsisimula. But as the story progresses, makikita mo dito na makikilala niya na yung mga taong tutulong sa kanya. Magkakaroon na siya ng track down kung saan na yung family niya, nasaan na yung asawa niya. Bigla na niya alam kung saan siya magsisimula. And that will ultimately lead para magkaroon siya ng happy ending. Ngayon, yun din yung gawin mo. Tingnan mo kung ano yung magiging resulta. Huwag yung problema. Tingnan mo ano ba yung magiging price pag pinagpatuloy mo tong pagbawi mo, pag pinagpatuloy mo tong pag-e-effort mo. Ano nga ba? Yung mahagkan mong muli ang iyong family, yung mayakap mo muli yung partner mo. Nasa plot ka lang ngayon ng story mo. Ang totoong main character, hindi yan sumusuko, hindi yan humihinto. Yun yung reason kung bakit sa huli, nagiging masaya siya. And para sa aking fourth na payo, consistency is your friend. Pag pinagpatuloy mo yung pagbawi mo, pag pinagpatuloy mo yung mga efforts mo, hindi mo man to nararamdaman agad, hindi man to nagmamanifest agad, but deep inside, dun sa partner mo, nasasanay mo na siya. For example, very consistent ka. Nasa tuwing darating yung partner mo galing sa trabaho, eh, meron na dyang mga masasarap na pagkain made out of love and effort. And syempre, dahil ikaw yung pinaka nakakakilala sa kanya, alam na alam mo kung ano yung mga ihahain mo. Ipagpatuloy mo lang yun gabi-gabi hanggang eventually masasanay siya, bigla niyang hahanap-hanapin yan. Yun yung pinaka magiging asset mo. O kaya pag ikaw naman yung nagwo-work, for example, meron kang rest day. Yung night before that day, mag-ready ka na ng mga movies sa panonoodin nyo. Mag-download ka na, mamili ka na ng mga snacks. And then, pagdating mo sa bahay, magbigay ka ng specific time. For example, darating ka doon ng alas siyete o by eight, meron tayong movie time.
Diba? Tapos, ayan na, may mga pagkain na kayo. Eventually, masasanay sila, tahanap-hanapin nila yun na, oh, dad, o kaya, oh, mom, movie time na. Same scenario din to sa inyong mga magkakabarkada. For example, meron kayong gathering, then may isa sa inyo na hindi naka-attend. Mararamdaman nyo na para bang may kulang, parang may hinahanap-hanap kayo, posible na wala yung maingay sa inyo, wala yung jolly sa inyo. Ngayon, gumawa ka ng isang bagay na maaalala niya dahil napaka-consistent mo sa effort na yon. And bago ko po tapusin tong video na to, gusto ko muna magbigay ng mensahe na give him or her enough time. Hindi po ito isang bagay na dapat mong madaliin, no? Wala ka po sa posisyon para i-demand yan sa kanya. Ang tiwala kasi ng isang tao, hindi basta-basta nakukuha yan. Much more kung nasira mo. Kailangan mo patunayan yung worth mo, yung intentions mo, at yung mga plano mo ulit sa iyong partner at yung family nyo. Ang oras kapayo is either kakampi mo o kalaban mo. Dahil as time goes by, lahat po ng sugat, naghihilom yan. Pero ito yun, hahayaan mo ba na sumara yung sugat niya nang hindi ka man lang nakakabawi sa kanya? Kasi believe me, itong taong to, the moment na mangyari yon, malakas na to. Kahit na wala ka na sa buhay niya, kaya na niyang lumaban. Or right now, this very moment, susubukan mo makabawi sa mga nagawa mo, sa mga pagkukulang mo, that will give you a chance na ma-reclaim yung family mo. Let me remind you, kapayo ha, wala po sa mundong ito ang pwede mong bilhin that will instantly win her back or win him back. Na pwede kang bumili ng magagarang sasakyan, pwede kang bumili ng bahay para sa kanya, but it will never be enough. Kung yan eh tatanggapin niya tapos okay na kayo, wala, mahina ang pundasyon niyan. Effort pa rin talaga at yung intentions mo ang pinakamahalaga dyan. Maraming maraming salamat po muli sa mga nanonood ng aking video. Kung nagustuhan mo to, bigyan mo naman ako ng like and subscribe ka na rin sa aking channel. Don't forget pala ha to click that notification bell para updated ka sa aking weekly uploads. I hope na nakapagbigay ho ako ng tamang mindset ha para mas maging effective tayo na makabawi sa ating partner. So, ingat tayo mga kapayo and see you again sa aking next video.